Unang araw ng taong two thousand twenty-five, unang pagbasbas ng gamit depensa. Patuloy po ang paglilingkod natin sa Amang Maykapal at sa ating kapwa. Ito po ang tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, Getting It Martial Arts. Yan po ang mga kargada na dala sa isa sa kapatid natin na nagpatulong sa atin kung paano uh, makonsagrahan, maritwalan at mabasbasan ang kanyang mga gamit depensa upang makatulong sa kanyang pang-araw-araw na hanap buhay, upang makaroon din siya ng depensa at panggagamot. At siyempre, nagbahagi din tayo sa kanya ng langisan, kwintas na bao, uh, mutya ng suso, mutya ng langka, at saka mutya ng tamilok. Isang mapagpalang panahon at maraming salamat. Hanggang sa muli.